Hey guys, gandang umaga, mga palangga ko. Kumusta po tayo lahat sa umagang itong kay ganda na po? Ito na po muli ang aming lugar after Bagyong Uwan, mga palangga. Kung gaano nyo nakita yung mga alon nung kasagsagan ng Bagyong Uwan, ito naman po kay payapa, kay tahimik ng kapaligiran, ng kalangitan, ng karagatan. Nakitang-kita po kung gaano kalinaw hanggang doon sa buhanginan. Yan po. Yan. Napakalinaw ng dagat dahil nga mas lalo siyang luminis ngayon dahil na-wash out ng mga malalaking alon ang kung anumang lumot na nandyan. So, this time po ay masasabi ko napakaganda na naman po muli ng aming kapaligiran sa umagang ito. Ayan. Muli, thanks Father God sa panahong uli na iyo pinagkaloob sa amin sa araw na ito at sa pagmamahal na nandyan po kayo palagi sa amin. Thank you so much at nalagpasan muli namin ang mga pagsubok sa aming buhay. Ito, unti-unting bumabangon at lumalaban sa buhay muli ang mga Nortehanon. Yan. Na masasabi ko talagang napuruhan din po kami ngayong bagyong nagdaan. Pero okay lang dahil ligtas ang bawat isa sa amin. So yun po, lalo na ang buo kong pamilya. Kumusta naman po ang bawat kanya-kanya nating lugar, mga palangga? Kumusta dyan sa inyo? Tingnan mo ngayon ang mga puno, talagang parang dry ang iba, gawa ng naano talaga ng alon, lalo na dyan sa island na yan. Sa Canawayon Island Beach Resort na talaga naman. Ay, naku, ayan. Pero unti-unti rin siyang nagkakakulay na muli. So yun guys, tara na, tara na, i-enjoy naman natin muli ang ating life. Hindi puro, ano, <laughs> tayo naman ay, yan, pwede na tayong dumayo sa magandang beach resorts ngayon na napakaganda ng karagatan. Dito lang din mismo sa amin. So ayun po muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Ayan. At ayan po, si Haring Araw, napakaganda lang naman sa umagang ito, mga palangga. Kay ganda ng kanyang liwayway na iwinawagayway. So yun, ito po ang aming payak na lugar dito sa aming barangay sa San Juan at sa aming munisipalidad sa San Isidro sa Northern Samar. So yun guys, maraming salamat muli. Love you all. Mag-iingat po tayo palagi.
Ayun po, God bless us all po. Ayan, see you sa next video, mga palangga. Love you all. Bye.